Welcome back sa aming channel. Ipapakita namin sa inyo ang huling yugto ng aming El Nido Escapade. Dadalhin namin kayo sa murang bilihan ng pasalubong bago kayo umuwi. Tara, sama tayo.
Mga pearl talaga ito mga boss. Hanap kami ng t-shirt, sando. May napili na kami dito. Ito. May kasoy na butter. Meron mga boss.
Ubos na yung
Breakfast na kami mga boss. Day 4 na. Tara.
Bumaba kami ng 8 a.m. for breakfast. Di namin namalayan, ang dami na palang tao sa baba. Daming guest. Pero hintay-hintay lang. Maganda naman yung view ng Angelic Mansion. Meron pang ang swimming pool eh. Pero hindi na kami naligo. Kasi <laughs> ano na eh, sawa na sa ligo sa El Nido. So, yun. Hintay-hintay lang at yun, nakakita na kami ng table.
Saka ketchup po.
Sir, tama po itong order niyo.
Hotdog lang na
Hotdog na lang po kulang sa kanya. Ay, Sobra na ito.
Sobra na po to. Oo. Sila na lang nakaupod. Sila po.
Ay, iba-iba naman sa kanila. Tapos, hotdog mo sa kanila. Ay, okay na kayo ha?
Hello ulit mga boss. Tapos na kaming mag-breakfast. So this is actually again is fourth day na namin dito sa Palawan. Ngayon is nasa ano kami, Puerto. <laughs> Yung asawa ko nasa likod ko. Nag re-ready sa ano namin gamit. So anyway, so ang mangyayari today is kasi yung flight namin 12:45 p.m. Ano ngayon 9:30 a.m. na. So bali ngayon punta muna kami sa bilihan ng pasalubong. So tingin-tingin tayo mga boss kung may kayang bilhin. <laughs> So huwag kayong mag-alala, ipakita ko sa inyo yung pasalubong center nila para may idea din kayo. Pagkatapos namin mag-breakfast, dumiretso na kami sa bilihan ng pasalubong. Malapit lang siya, mga 10 minutes away.
Board eh. Yung mga pearl mga boss. Dito yung bilihan ng mga dito sa Cebu mga. Video ko mga boss para may idea kayo. Kita mga boss, ang dami mga boss oh. Oh, ang dami oh. Sige, sige, sige. Stay tuned lang. Okay, dito na tayo mga boss. Ang daming tinda. Ito mga pearl talaga ito mga boss. Original. Ayun oh. Dami. Mga tinda. Okay mga boss ah. Stay tuned lang mga boss. Hanap kami ng t-shirt, sando. May napili na kami dito. Ito. Dalawa. Try naming manghingi ng discount na maging 180 na lang. Sana payagan.
Sana naman, sana naman.
Sa Pasalubong Center to mga boss sa Puerto Princesa. Ang dami ditong mga option mga boss. Dami talaga.
Ikot-ikot muna tayo mga boss ha. Tingin-tingin. May mga bag-bag rin dito mga boss ha. Bili kami ng bag kasi parang sumobra kami sa luggage. <laughs> Bili na lang kami ng bag. Parang pasalubong na rin. Para lagyan. Ano, mga bag.
Galing ko talaga mamili.
Nagre-range siya ng 150 to 250 mga boss. Yung ano, mga tinatanong ko. So dito medyo mura, 150 lang.
Grabe, nilabas na lahat to.
Ito, pili tayo. 150 lang to mga boss.
Pili ka para may map.
Sige mga boss. Pili tayo mga boss. Upya. Bizcocho. May kasoy na butter. Meron mga boss. May fried kasoy. Spicy garlic kasoy. Bulat-bulat. Yung tablia. Coffee. Okay mga boss, ito yung parang ano lang, pinaka-sentro ng city ng Puerto. Ano kami, nag-withdraw ng pera. Wala na kasing cash. Naubos sa bili.
May 1,000 pa.
Ah, ano pala, may 1,000 pa pala. <laughs> Sabi na asawa. Bumili kami ng mga ano kasi pasalubong. Para naman may ibigay sa pamilya pag uwi. So, pabalik na kami mga boss sa van. So, ito yung pinakapasalubong area mga boss. Dito kayo pumunta. Mura lang mga boss. MCA Market Mall Pasalubong Center. Paliparan ng Puerto Princesa.
160 na to.
Here we go. Load, unloading area. We're going in.
120 isa.
160 plus.
Departure. Sige mga boss. So, may bilihan dito sa taas mga boss, second floor. Ito yung kape, prutas. Doon sa baba. Boarding. Okay, boarding na kami sa aeroplano. Ito yung Puerto Princesa Airport. Puerto Princesa. Alis na kami mga boss. Pasakay na. Ito na kami. Bye-bye, Puerto Princesa. Thank you for your hospitality. Thank you. See you next time. Si Pau. <laughs>
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world and keep the sky on your mind. Flying,
Dito na kami mga boss.
get on board.
Pa-landing na ng Cebu
We're smiling on top of the world.
International Airport. CCLEX. CCLEX ng Cebu.
Get on board. We're smiling on top of the world.
There you go. Here we go. We just landed. Just landed, my friends. Sana'y nasiyahan kayo sa El Nido escapade namin. Abangan mga boss, sa susunod na episodes namin ay Leyte at Mindanao naman tayo mga boss.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground.